Hello mga ka-fish keeper. So may mga nagtanong sa akin about the green water. So bakit ko nga ba hinahayaan na green water lang to? Or mga nasa guppy ko? So ang sagot ko naman is etong green water na ito is good for guppy. And then may nakuha din silang nutrients dito. So etong mga guppy ko is mga breeder size na yan. So tig-swap ko lang yan sa limang betta. Oo, limang betta lang yan. Sa limang betta lang yun, tig-swap ko. So ito naman is mga fry niya. So ito naman is bakit nga ba ito clear? So hindi ko to pinapalitan. So naging clear to dahil sa mga plants and then snail. So kapag marami kang snail and plants na nilagay is magiging clear yan. So ganyan talaga nagagawa ng nature. So ito is maganda na. Super ganda niya na strain na yan eh. So para sa akin. So itong naman is yung betta. So this is a 2 months old betta. Ay 2 months old betta na to. So ito is female. Nilalagay ko lang dyan yung mga females ko, oh, sa mga ganyan na galon. And then, meron na pala siyang blue spot. So, ayun na blue spot is, ibig sabihin nun is nagamolten na siya. Molten na siya. Nagamolten. Oh. So, ito is yung blue betta ko naman. So, juvie pa lang yan. So, nasa 1 half months pa lang. So, hanggang dito na lang po ang ating video mga ka-fish keeper.